Magandang gabi po sa lahat ng subscriber ng Byaherong Ligaw. Andito po tayo sa ibabaw ng overpass dito sa may N L E X Bocaue Exit. Malapit po sa Philippine Arena. Ayan po. Ang inyo po nakikita ay pa northbound. Ngayon po ay alas diyes ng gabi sa bagyong Hanna. Wala na, wala na po masyadong ulan dito ngayon. So ito po nakikita nyo sa right side is papunta ng norte, Pampanga, Pangasinan, Nueva Ecija. Ito po nakikita nyo na pasalubong sa akin is papunta po ng southbound going to Manila. Ayan po. So wala, wala na po masyadong ulan dito ngayon. So galing po tayo ng Santa Maria, Bulacan. Papunta po tayo ng Manila. Maraming salamat po.